Kailangan. Sige na, sige na. Hindi, hindi. Hindi mo ganito ha.
Ayan na po sila. Good morning!
Sa labas, sa labas dapat din sila sa labas. Sa labas kayo nagpapakain ng umaga. Hapon lang ng yung ganitong ginagawa nila. Mga walang tubig.
Sir, Riz, Sir Ricky Balando, good morning.
Labas, harapan. Harapan na ito. Ay, dapat doon sila. Eh, doon sa ano. Ganitong ginagawa sa umaga.
Shout out kay sa kuya ko, syempre.
Kailangan sila pakainin sa labas. Hmm.
Kay Boss Sam.
Doon sila sa labas magpakain ng umaga, tuwing umaga para sanay sila.
Sam Lomboy. At saka kay Boss Ice Ivan.
Sige. Hindi pa sila sanay. Unang ginagawa ng mga sisiw is uh, naghahanap sila ng tubig.
Yep. Nandyan na sila sa tubigan ngayon. So, dapat naka-ready na yung tubig bago sila kumain.
Bago sila lumabas, yung tubig nakaready na.
Thank you, Sir Jay.
So, huwag niyo silang pakainin dun palagi. Ha? Nagkakalat sila.
Yan, pupunta na nila yung tubig. Uhaw na uhaw sila. Ayan.
Ito is uh, Coxy Day ngayon.
Coxy. Coxy Day.
Wala tayo.
Ngayon at bukas. Di ba, babe? Ngayon at bukas.
Oo, two days. Oo, nag-schedule sila Coxy.
Sir Noel Panil Panlilio. Good morning. Regards kay Boss Russell. Next time, chicken talk ulit. Pagtapos nilang uminom, automatic pumupunta na sila sa kainan.
Ay, dito nga kayo. Hmm, dan, dan, dito, dito. Hmm.
Sir Nero Backyard, good morning.
So, tuwing umaga, dito sila pinapakain. Bago nyo sila ilabas, nakaready na lahat.
Sir James Lacson.
Yan, yun yung isa dun na ginawa ni Boss Russell. Um, tapos yung kahon, pag, tapos yung kahon pag umaga, nilalagay dun. Pwede pa naman magamit kasi meron naman kaming um, nilalagay. Ilang gamitan lang yan, tapos itatapon na yung kahon. Pero kakapapalit lang nila niyan. Papalit lang nila nung kahon.
Papalit sila ng dayami.
Hindi nga yung kahon, pinapalitan natin lagi din. Pati dayami, araw-araw din yung dayami na nilalagay sa ilalim ng, sa loob ng kahon.
Nandito pa kayo, ba't nandito pa kayo?
Sir Norway James, Raptor Green Legs, wala pa po dito sa batch na ito.
Hindi, tulungan mo ako.
Um, ay hindi, ito yung pinakahuling batch natin, oh.
No, hindi.
Nandun, ay, nandun sa bahay.
First batch.
Ah, first, nandun po sa, ano, nandun po sa kabilang farm namin yung Raptor Green Leg.
First batch to ng local. Hindi, halika, tulungan mo rito. Palabasin natin mga to. Ah. Palabasin natin sila. Doon, doon. Hindi sila sanay.
Sir Juby, good morning from Hawaii. Sir Christopher Bonsa, Sir Adi King, good morning. Sir Ricky Balando. Ayan. So, yan na po yung aming first batch. Yung iba, nandoon sa kabilang farm. Ito lang yung dinala namin.
Hindi mo. Ito, ito, ito kami ngayon. Hindi na ako lalaki ito.
Ayan, umiinom pa yung iba.
Lalaki to. Sino ka dyan? Sa kanya.
So, meron diyang Mule Train Hatch Gray. Meron diyang Mule Train Hatch.
Oo, ano, ano, kaya nilalagyan ng ano, yung, yung plastic.
Merong Blues. Meron tayong Henny. May Possum, Raptor, Yellow-Legged Hatch, Kelso.
Alam mo yung plastic na ganyan. Ganyan lang. Kasi pag yung, yung pagkain nila, hanggang sa baba, maaamag yan.
Ayan. Congrats, sir. Congrats, Sir Carlos Veneracion ng Bulacan.
Ganun sila mag... Hmm. Hindi sila sanay na, ang first terminal, tagal na no.
Ayan. Kagabi, nagpasa sila ng
Umaga-umaga na sila ng pagkain nila.
ng mga bloodline natin na subukan din, nasubukan nila.
Akala mo sila, tatakbo sila dyan. Ngayon, hindi na lang dito sila kumakain, no? Hmm. Si Bruce Lee gusto niyang
Albany yung nasubukan ni Sir Carlos Veneracion na pinorward sa akin.
hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, sige. Hindi pa sila sanay, kaya ganun.
Yan, tayo tayo mo ang tayo nila.
Ayan, tinuturuan ni Boss Russell si,
Trademark.
si Edmar.
Yung iba, hindi pa sanay.
Samuel Train Hutch ate, ang lakas maglaro. Ay, oo nga po, no, nakakuha kayo, no? Sir Midriano Richard, good morning. Ayan, makikita nyo po yan sa YouTube channel ko. I-upload ko po ito sa, sa kabilang, ah, sa YouTube channel ko. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, Sheryl Lomboy. At sa TikTok ko, Sheryl Lomboy din po. At sa mga gusto pong makakita ng kanilang mga laro, ayan, na, nandyan po sa ating Bilibili apps.
Ito yung mga dyan, dyan, tayo dyan.
Ayan. Kasi po, di ba, di na po pwede sa Facebook. So, yung Bilibili apps, may nakapagsabi lang sa akin.
Sige, sige. Hmm.
Ayan, yung live ko po, tignan nyo na lang po sa YouTube ko. I-upload ko na lang po doon yung kabuuang video. Thank you. Good morning. God bless po. Thanks for watching. Thank you for watching po.
Tuwing umaga, ganun na ganun na.
Watching from Sitio Korea ng Bonuan Binloc. Ayan, good morning kay Boss J R Ivan.
Ano, ganun. Nakakabalik.
Good morning, Sir Arlie Araujo.
Oo, lagyan mo ng ganun. Tapos, para
Ha, hindi po totoo po yun, sir. Pero thank you po. Sir Christopher Bonsa, good morning.
para hindi sila
Mabilis yung cellphone kaya yung mga iba nauulit ko lang po. Yan po yung ating blues.
lipat-lipat. Doon, dito, sa
Ayan, nakabalik yung mga kuya niya.
dito.
Ayan, shout out sa mga nakakuha ng blues.
Sa umaga yan, mo sila, hanapin nila yung
Sir Louie ng Baguio, ay Sir Loy ng Baguio. Good morning din kay Sir Noli
Ngayon, hindi sila sanay. Oo, oo, ganun lang.
Rayos ng Dagupan City.
Pero pag kung na malapit na, kapag medyo malaki na, tatlong beses na.
Shout out po sa handler po nila. Good morning po dyan sa inyo. Boss Edgar, Ma'am Emily.
Ngayon, ilang days, four days.
Merry Christmas!
O pag matanda na, tatlong beses na.
Ayan, tinuturuan ni Boss si Edmar.
Tapos meron na pala sa mamaya. Alam mo yung
Kaya po, hindi po dinala lahat dito yung sisiw. Um, sa susunod, nandito na lahat.
mo sila.
Ang dami pong blues na pansin ko.
Tawagin mo sila, hmm, hmm,
Ako yung nag-marking, siguro nasa...
sila sa
Yung blues dito mahigit twenty. Yan yung minarkingan ko kasi.
no, sige, bulang.
Ako lahat nag-marking nito ngayon.
Bulang, bulang, bulang. No. Ay, ito ng pangisi sila, ganun lang sila.
Hello. Hello.
Yan, tanggal-tanggalin yun mo, kunin mo yan, kung na lang.
Tapos ito,
Yan, mahaba-haba na po yung video ko. Maraming maraming salamat hanggang sa susunod.
ito, bata,
Bye-bye po and God bless. Ingat. Sir Rins Piso, good morning.
wala kaya, pag wala mo na sila, tapos mo na yan. O, tapos para lalabas na sila. O, tapos nakataas yan. Pero pag gabi na, binababa mo na yan. Dahil pag halimbawa, nandito sila. Pag nakita nila may, may, may activity sila, tapos yun po.
Meron akong nandito sa...
Kaya yun.
<laughs> Hulihin ko ah. <laughs> Hello! Hi, baby!
Madali lang basta marunong ka. Ito, mama lang yan. Oh.
Yan po yung
Madali, madali ang sisiw.
aming blues.
Kung hindi ka marunong.
Ayan, di ba? Bait-bait niya, oh.
Diba?
Tignan niyo po, oh.
Kung hindi ka marunong.
Ayan, mag-good morning ka, Blues.
Kung marunong ka,
Good morning.
wala man lang thirty minutes, tapos ka na dito eh.
Ayan po, kamusta na po ang inyong mga breeding? Ayan, nandito po tayo sa kabilang farm po namin. Ayan, so yung nandito po yung range po namin.
Ano yung kwan?
Kasi nga yung doon sa kabila,
Magpatingin maganda sana yun.
medyo mas masikip ng konti. Ayaw ni Boss Russell ang mag, mag-range ng sisiw.
Hmm.
Kaya dito po yung range namin.
Huwag para ko lang pinampam.
Tamang-tama lang sa palahi po namin. Dahil hindi naman po kami talaga masyadong nagpapalahi ng marami.
Yung iba nga, ang, ang tao, one thousand plus, two thousand lang kaya ng ano.
Tamang-tama lang po.
O, tignan mo, pag may butas yan,
Yan, happy-happy po sila, oh. Tignan nyo po, oh. Pag maluwag po yung kanilang ano, ganyan, nakakalipad-lipad sila, happy sila.
yung ganun,
Makita mo yung mga manok. Ayan, happy-happy, nagpa-practice-practice sila.
sila.
Ayan. Ayun, bumaba na siya.
Mamaya,
Nakakakain din sila ng grass. Tapos po, yung cellphone ko po, kinakain din po nila. Nalaglag.
sila sila rin ko. Yung umaga, alam mo, lagyan mo ng pagkain nila. Bago ba, ah, bago sila pakawalan, dapat ready na palabas yan.
Ayan, talagang malapit talaga si Blue sa akin.
Pinakawalan sila, takbuhan niya. Para sila.
Hi!
Mamaya na naman, dito sila dito sila.
Ayan, so maraming maraming, kaway-kaway muna kayo bago ako magpaalam.
Kaway-kaway, oh.
Ayan, si B J, si Ri, si Edmar, at si Boss Russell.
Two hours siguro, ganyan. Tapos maghanap sila ng magkakaroon. Kailan?
Ayan, maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Merry Christmas!
Takot lang nila.
Bye-bye po. Thank you for watching.
Natatakot sila. Dito tayo, uh, safe dito.
Comment lang po kayo sa mga gusto pong magpa-shoutout at mag-upload po ulit ako ng video. Thank you.
Kaya kung may time na mamaya, yan ang